Sa purgatory, naghabol tayo.
Guys, oh, habal-habal sa labak. Basta pagod na, sakay na. Tatay Ato, Torx, Jos, Jason, Toy Beach. Oh, dito. Pwede na kayo magpahatid hanggang dito. Guys, kami nasa labak na. Labak ang tawag din eh. <laughs> Mabilis kami. Nakatipid din kami ng 15 minutes dahil kami hinatid hanggang jump off. Guys, view deck na kami. Bago mag station 1. Guys, halo-halo tayo.
Halo, halo.
Banana con yelo.
Halo-halo tayo, guys.
Oh.
Halo, halo kan ba?
Paakyat pa lang kami. <laughs> Halo-halo na. <laughs> Guys, oh, naaktuhan pa nga. Lapit na kami sa station 2. May rainbow pa.
Ganda.
Oh. Pampatanggal pagod. Sa ganap na, anong oras na? Alas 3 na.
4.
Alas 4 na, kuya.
Alas 4 na daw.
Sakto pa sunset yan.
Galing!
Ang ganda nga niya,
Tiwarik natin ha.
Ang ganda.
bro.
Oink.
Ang ganda nga.
Pag in-enhance mo yung kulay, i-edit mo, maganda yan.
Oh. View deck kami, malapit sa station 2 guys.
Oh, nakuha.
Oh. Yung mga kasama ko.
Ang ganda.
Tatlo lang kami.
Mag-ano tayo selfie para sa rainbow.
Tatlo kaming natuloy.
Oh, wala na.
Ano, tayo pa naman.
Guys, kami ay nasa ano na, campsite. Pinulikat pa nga ako, dalawang binti sabay. Buti na lang at may mga kaibigan tayo dito sa taas. Tinalian ng kugon. Para magic.
Parang magic.
Guys, tayo ay nag set up ng tent. Alas 5 na guys, nagse-set up tayo ng tent at kami nasa campsite na. Mga 30 minutes na kami dito. Guys, maliwanag pa. Mag-aalas 6 na at kami magkakape. Oh. Kaway-kaway. Kulang kami, wala ang iba.
Kulang.
Chill! Woo!
Dayong, wala ka.
Shout out Dayong.
Shout out sa'yo, Kuya Dayong!
Oh, Bruno, sumunod ka.
Sayang.
Oo nga, pwede pa naman siya sumunod eh.
Pero kung di ata.
Guys, malapit na magdilim. Meron na kaming lampara. Pero maliwanag pa dito ng konti oh.
Guys, nakikita niyo ba yung buwan? Andun sa tuktok ng bundok. Ano? Ganda. Guys, kape tayo.
Kape, gusto mo?
Kape tayo. Kape tayo.
Kape, kape.
Kape tayo.
Nescafe ba to?
Matapang yata ito eh, no?
Nescafe ba to?
Nescafe. Nescafe lang, yung pangkaraniwang Nescafe. Classic.
Ah, okay.
Okay, ito pag malamig.
Teka, isa pa.
Ah, ang sarap ng kape sa ibabaw ng bundok. Lalo yung pinaghirapan mo. Akyatin kasama ang pulikat.
Hindi ako nagsusugar. Ang matanda. Ang tita, no?
Ah, sarap. Guys, oh, sisling.
Ang ganda ng sakto sa ano,
Sisling
Ganda, no?
bundok.
tokwa't baboy. Ito ang mga pinakamasarap na
For memories pa, boy.
For memories, unlock.
pagkain sa ibabaw ng bundok.
Nakaano na lang sa ano natin to, sa mind natin, sa
Sa memory nito.
Nagsasyado, nagsasyado.
memories natin.
Sige. Wala nga tayong picture. Oo nga.
Guys, kain tayo. Ito po, oh.
Hap.
Sisling sa noodles. Kain.
Paano tayo magpipicture?
Kain.
Hindi yung kahit yung phone.
Kain, kain. Pag nagpicture kaya tayo ay
Kaya ba?
nagsisiluet ang mga ulo.
Hindi, papatay ko yung ilaw.
Game. 1, 2, ayan, isa lang, ako lang. 1, 2, 3.
Nailaw ko.
Isa pa, 1, 2, 3. Guys, ito ang setup namin. Nakakain na kami ng dinner. Sa likod, city lights.
Sakto na.
Whew.
Tapos ito ay pangkumot ko to mamaya.
Gabi na.
Ito na ako. Okay na ako, tita.
Gabi na. Guys, hayahay ang buhay.
Matanggal lang yung ano. Yan, sobrang dumi.
Masyado na madilim. Nasa duyan tayo. Sarap-sarap.
Okay na okay yung hammock na, kuya.
At napakasarap, napakalamig ng hangin.
Diba? Ang relax.
<laughs> Parang mas makakatulog pa ako din eh. <laughs> Parang masarap pa matulog din eh.
O sige.
Diba?
Mamaya, natog ka talaga.
Mamaya nalamigin ka na.
Makakatulog ka dyan.
Oo, lamig!
Ay. Guys, alam niyo bang may isang nagbata dyan na nagyayaya <laughs> pasamit ng ganitong oras? Hindi ko pinatulan. <laughs> Kasi anong oras na.
Kain na lang.
Pero yung kain, pinatulan ko. Magluluto lang kami ng kanton. <laughs> Ayun, yun. Oh, madilim. Yun, yun. Nagyayaya.
Kain na lang tayo.
Ano nga to?
<laughs> Guys, alas 10 ng gabi, nagluluto kami ng kanton.
<laughs> Cravings ang tawag dyan.
Oh.
Ano yan?
Yan. Ayun oh.
Epekto yan nung gin.
Cravings ang tawag dyan.
Epekto ng gin.
Gin na dali.
<laughs> Wala, hindi nakapay.
Ibig sabihin na eh.
<laughs> Guys, ano daw ibig sabihin ng M sa itlog?
Kuya Mene.
Sabi ni M, ni ano, Main, ni Mema. <laughs> Tsaka,
Kuya Mene.
Kuya Mene.
medium yun eh. <laughs> Pekto ng jeans.
Ano ba sa may balaban?
Poach egg, guys.
Huwag lang pulag. Hindi ko kaya sa pulag.
Walang mantika. Pinaglutuan ng kanton.
Ang pulag sobrang
Ihulog ang itlog.
Lamig.
lamig sa pulag.
Oo, hindi ko kaya yun pag ganun kalamig.
Anong oras na ngayon?
Kailangan fleece jacket talaga yung gamit mo.
Guys, at kami pa ang
Tsaka ano doon, may pangalawang masaya mo.
ang kumain ng pansit canton sa ating gabi.
Mm.
Midnight snack.
Guys, kain na.
Lakas maka midnight snack.
Dapat matutulog na kami. Eh, may nag-request ng pansit canton. <laughs>
Ibang lasa sa ano, no?
Ayun.
Pag nasa bundok ka.
Mm.
Guys, 10:30 na. Gising pa kami. Kasi kumain kami ng pansit canton mga isang oras bago uli kami matulog. At ang dalawa magsi-CR daw. Wiwiwi. Sa damuhan na lang, wiwi lang naman.
Ako din eh. Ang lakas internet, yung battery, no? Ubos agad.